Hello guys! Welcome to my vlog! Um, ito po pala yung ginamit ko sa sa bunganga ng anak ko na may nana. Tapos magapa yung mga nana. Then, ito yung nilalagay sa mga ano na lumitaw sa kanya. Ayan. Ointment guys. Ointment. Then, allergy. Allergic cetirizine. Then, uh, nilalagnat din siya guys. Ayan guys. Ayan, ang daming lumitaw sa kanya guys. Ito, ito yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys, ang dami. Sobrang dami. Tsaka sa ano, bibig niya guys. Ayan. Nak, patingin ako, nak, patingin. Ayan, ang dami guys. Ayan, pati sa siko guys meron. Ayan. Madami yan. Ayan, kaliwaan guys. Ayan, pati sa, ano, sa tiyan. Ayan. Medyo pultik-pultik pero nawawala na siya pa konti-konti. Yan guys, kapag may nararamdaman yung anak nyo, yan, iinumin nila yan lang guys. Thank you for watching!